Ayan mga idol. Nakita nyo naman mga idol. Araw na araw na iwan dito yung kalahating kataw, katawan ng manananggal. Hey, ang baho. Sana kaya? Gumagalaw pa rin siya. Ayan mga idol. Gumagalaw pa rin siya oh. Ayan ha, hindi ko, hindi, hindi ko talaga inaasahan yan mga idol. Ayan oh. Tapos, napakalangsa ng amoy. Bakit ka nag-iisa dito? Miss, ito pa, tutulungan kita miss kasi nagbablog ako dito. Napaka creepy at nakakatakot dito kasi may may aswang at manananggal dito miss. Bakit ka nandito? Uy, hello! Hello, what's up po mga idol? It's me again, Choy Enato, Ghost Hunter. So welcome back naman po dito po sa ating munting channel. So for today's vlog natin mga idol ay meron tayong pupuntahan at mag-update tayo. Kasi kagabi mga idol, may nagpapakita at parang gutom. Kasi parang may kinain siya. So ngayon mga idol, hula ko ay isang manananggal. Pero hindi pa tayo sure. So ngayong araw na to, babalikan natin yung area kung saan nakita natin siya. So samahan niyo po ako ngayong araw na to mga idol ha. At siyempre wag, wag kalimutan mag-subscribe kayo at i-click niyo yung bell button para palagi po yung update sa lahat ng mga bago natin mga upload. So samahan niyo na ako ngayon mga idol. Sa lahat ng hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo. At samahan niyo ako dito. Tara. So yun mga idol, mag-update tayo ngayong araw na to. Medyo napaka-creepy nga. At kanina mga idol, habang papunta ako dito, parang may naririnig akong kakaibang boses doon banda. Oh. Ewan ko kung anong boses yun. Pero parang kakaiba yung tunog. Hmm? So ngayon mga idol, mag-update tayo dito. So sa lahat po ng mga viewers natin, samahan nyo ako. Balikan natin yung itong area na to. Sobrang napaka-creepy. At mga idol, gusto sa vlog na to ay gusto ko lang kumpirmahin kung manananggal ba yun o aswang. Pero ngayon mga idol, susubukan natin, no? So, so, so samahan nyo po ako. At parang kakaiba itong vlog natin ngayon. So tara. Pinagpapawisan po tayo. Anong ingay yun? Parang dito banda. Hmm? Lah. Anong klaseng...
So yan mga idol. Napakadelikado talaga dito kapag gabi. Hindi ko halos makikita yung mga ano dito kasi napakadilim. Kaya binalikan po natin dito ng araw, no? So ayan po, sa lahat ng nanonood ngayon, maraming maraming salamat sa iya, sa walang sawang pagsubaybay ng ating vlog. So meron tayong panibagong eksplorasyon, talagang pinuntahan ko dito kasi talagang dumadami na sila dito mga idol, marami na sila dito. Kaya po shout out sa nagsabi po sa akin na balikan dito at mag-explore. Ayan na, ito na po. Maraming salamat sa inyo, no? Sa walang sawang pagsuporta at panonood. So samahan niyo ako ngayong araw na ito. Mag-update tayo. Uy, ano yun? Parang may umaligid. Try natin dito mga idol. Susubukan natin dito kung may makita ba tayo. Kasi dito banda ko nakita yung aswang na parang manananggal, pero hindi pa ako sure mga idol kasi parang lumilipad talaga siya. Nung nag-explore tayo dito kagabi. Sobrang napaka-creepy at nakakatakot. At kanina parang may narinig akong ingay dito banda. Hala! Hala! Ano yan? Hala! Ano yan mga... Oh my God! Parang kalahati ng katawan naman na ng kaltuwa. Oh! Gumagalaw! Ano ito, lo? Hala! Totoo ba to? Hala! Ayun mga idol, oh. Hala! Gumagalaw siya! Totoo ba? Hala! Ano yan? Uy! Uy! Hala! Yung paa. So yun mga idol, gumagalaw yung paa. Yung ano? Gumagalaw yung paa. Eh! Nakakatakot. Ayan mga idol.
Kitang-kita nyo naman mga idol. Araw na araw na iwan dito yung kalahating kataw katawan ng manananggal. Hey, ang baho. Sana kaya yung katawan nito. So yun mga idol, hindi ko talaga inaasahan ngayong araw na to. Buti na lang binalikan natin dito. At nakita ko itong katawan na iwan dito. Parang nahilo ako, nakakita ako ng, ng laman loob mga idol. Parang nahilo ako. Sandali lang po. Parang nahilo ako kapag ano. So, ang tagal na kasi nung nag-vlog tayo mga idol, nakakita tayo ng manananggal, no? Mga ilang taon na siguro nung nakalipas. So ngayon, naka-encounter na naman tayo mga idol. Ayan oh, talaga, ayan talaga. Ayan, kanina gumagalaw yan eh. Oh, oh, ayan oh, gumagalaw oh. Ayan mga idol oh. Oh, ayan oh, gumagalaw. Oh, wala. Ayan, lapitan po natin ha, para malaman po talaga natin. Baka isipin nyo nag-ano tayo. Ayan oh. Uy. Uy. Mga idol, ayaw kong ipakita itong lamang loob. Baka ma-pahamak tayo ni YouTube. Baka ma-restrict tayo ni YouTube itong mga laman loob ah. Ayun oh, galaw ng galaw siya. Huh? Gumagalaw talaga siya. Talagang may paa. Ay nako. So paano yan mga idol? Araw na araw ngayon ha. Naiwan dito ng manananggal. So ang gagawin po natin mga idol, balikan natin to. At tapos, paano yan? Wala akong dalang asin. At yung holy water para po talaga pangontra para hindi na makabalik yung katawan ng manananggal ba? Alam ko nandito lang yun. Baka babalik yun. Oh! Ano yun? Parang may naglalakad. Parang kakaiba yung amoy. At parang may parang may umiiyak at parang may lumilipad na hindi ko nakikita. Saan kaya yun banda?
Ala. Ayan mga idol, oh, gumagalaw pa rin siya. Ayan oh. Gumagalaw pa rin siya oh. Ayan ha, hindi to hindi hindi ko talaga inaasahan yan mga idol. Ayan oh. Tapos napakalangsa ng amoy. Yung yung laman loob mga idol, ayaw kong tingnan pero bahala na tayo dito. Ala. Nakakatakot talaga. Hmm? Gumagalaw-galaw siya. Gumagalaw-galaw talaga. Hindi, hindi naman siguro yan makaalis. Kaya hanapin muna natin dito. Itong katawan. Baka babalik pa. Tayo natin dito. Baka nandito lang. So yun mga idol. Nandun yung ano. Yung ayan oh. Yung katawan ng manananggal. So ipapakita ko sa inyo yan. Tapos hanapin natin dito. Kasi parang may naramdaman akong kakaiba dito at parang may tunog. Kanina pa ako nakarinig tunog ah. Parang dito yata galing yung tunog. Hala! Ay! Sino yun? Miss? Ano nakuha mo dito? Mga idol, parang kakaiba siya. Ayun oh. Miss? Sino ba to?
Ano ginagawa mo dito? Ha? Bakit ka nag-iisa dito? Miss? Tu- uh, tutulungan kita, miss, kasi nagbablog ako dito. Baka, napaka creepy at nakakatakot dito kasi may man, may aswang at manananggal dito, miss. Bakit ka nandito? Uy! Hala! Miss! Hala! Oh! Oh! Oh. Oh. Mga idol, kakaiba yung tunog niya. Ano kaya yun? Manananggal kaya yun, mga idol? Hala! Yung kalahating katawan! Hmm. Hala! Wala na dito. Uy. Ah. Yung kal yung kal kalahating katawan, mga idol, wala na dito. Kinuha. Baka yun. Yun, yun, yung manananggal na yun. Kakatakot. Ayan mga idol, oh. Wala na. Wala na yung katawan dyan baka. Patay na tayo baka. Ano-ano na mga idol, baka kinuha. Or baka nakarugtong na doon sa katawan ng manananggal. Sana kaya nagtago yun. Araw naman ngayon. So ayan mga idol. Pasensya na po sa lahat ng nanonood ngayon. Hindi po ako nakadala talaga ng asin. Huwag niyo akong i-bash kung hindi po ako nakadala ng holy water kasi hindi ko naman talaga inaasahan na makita ko ang kanyang kalahating katawan dito. Pero susubukan pa natin mga idol. Hanggang sa dulo ng video na to, maghahanap pa rin tayo. Alam ko nandito lang yan sa tabi-tabi. Nagtatago. Baka siguro mga idol, hindi pa yun nakaano nakalayo. Siguro hindi pa yun nakarugtong. Kasi may orasyon akong ginawa doon eh. Subukan natin. Subukan natin dito.
Baka nandito lang. Hanapin ko muna. Baka nandito ba? Eh. Hindi pa yun nakarugtong ba? Siguro dinala niya. Saan kaya dinala? So yun mga idol. Uh, pasensya na po talaga ha. Hindi po tayo titigil mga idol kasi nakita na natin. Manananggal yun. Kumpirmado. Iba yung boses. Baka nandito. Subukan natin.